Isang klase ng puno, sa tinutubuan pala nito ay mayroong ginto. At iyo itong malalaman gamit lamang ang mga dahon nito. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang natatanging puno sa mundo na bukod tanging magbibigay ng indikasyon at palatandaan kung mayroon nga bang ginto o gold deposits sa tinutubuan o kinatatayuan nito. Halika at baka meron ka na nga ng punong ito. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Napag-usapan na natin sa nakaraang video ang tungkol sa mga halaman o mga houseplants na isa ngang palatandaan ng pagkakaroon ng ginto sa mga tinutubuan nitong lupa. Subalit gaya ng mga ito ay mayroon din palang isang klase ng puno na kung sakaling mayroon kayo, ay suriin mo na nga ang mga dahon nito. Dahil ang mga ginto sa ilalim nito ay maaaring nag-aantay lamang na madiskubre. Ang paghahanap ng mga mineral deposits ay isang challenging na gawain. Subalit kung papalarin ka nga, ay maaari naman itong mabago ang inyong buhay. At dahil mahirap nga ang trabahong ito, kung kaya kadalas ay gumagamit ang karamihan ng mga material o mga gold detectors upang mas mapadali ang paghahanap rito. Subalit ang mga kagamitan o kasangkapang ito ay maaari lamang makadetect ng mga metal o gold ilang metro lamang buhat sa ibabaw ng lupa. At kadalasan nga ay ang mga ginto ang nasa mas malalim pang bahagi ng lupa. Kung kaya naman natuklasan nga na mayroon palang isang klase ng puno ang makakadetect ng ginto sa ilalim nito. Ang puno ng eucalyptus. Isang malaking uri ng punong kahoy na kadalasang tumutubo sa mga bansa sa Australia. Ito ay kilalang gamit sa pulpwood at paggawa ng honey, at bilang source ng ilang mga essential oils. Madalas nasusunog ang mga punong ito dahil sa mabilis itong kapitan ng apoy, lalo na nga sa kalawakan ng mga kakahuyan sa Australia. Subalit mabilis rin lamang tumubo ang mga buto ng punong ito.
Ngunit ito rin pala ang natatanging puno na may kakayahang mag-absorb ng mga mineral gaya ng ginto buhat sa lupang kinatatayuan nito. Pagkatapos ay ikakalat niya ito sa bawat nitong mga dahon at pagkalipas nga ng panahon ay mahuhulog muli ito sa lupa hanggang sa tuluyan ng ma-immune ang sistema ng punong ito. Ang mga ginto sa dahon ng eucalyptus ay hindi makikita ng simpleng pagtitig lamang dito. Sa tulong ng mga equipment at mga x-ray imaging device ay malalaman nga kung mayroong gold minerals sa mga dahon ng eucalyptus. Sa kasalukuyan nga ay isa na nga ito sa mga pamamaraang gamit ng mga mining company upang malaman kung ang isang lugar ba o lokasyon ay mayaman sa ginto at mga minerals. Mayroon ka rin bang puno ng eucalyptus sa iyong bakuran? Bakit mo hindi subukang tingnan ang mga dahon nito? Mayroon ba kayong puno ng kalachuchi sa inyong bakuran? Isang klase ng puno na marapat mo raw putulin at alisin sa harapan o sa paligid ng iyong tahanan. Ano-ano nga kaya ang mga kamalasan o negatibong dala at simbolo ng halamang punong ito? Ang halamang punong kalachuchi. Hello, what's up? Your best here. Pero bago mo gawin iyan na alisin ang puno ng kalachuchi sa inyong bakuran, ay marapat na alamin mo muna ang marami pala nitong kagamitan at kahalagahan. At saan nga ba nagmula ang paniniwalang ito na may inihahatid palang kamalasan ang punong ito? Ang kalachuchi ay isang klase ng puno na kilalang kilala dahil nga sa mga taglay nitong magagandang bulaklak. Isang puno na karaniwang tumataas lamang ng 5 hanggang 6 na metro. Subalit lumalago naman ang mga puno nito. Isang mainam na halaman ang kalachuchi na mayroong kakayahang mabuhay sa ilalim ng matinding sikat ng araw at maging sa malamig at maulang panahon. Nagtataglay ito ng mga pahabang bilugang mga dahon at dagta na pinaniniwalaang nakalalason kahit mapasahayop man o mapasatao. Ang mga magaganda nitong bulaklak ang siyang nagpasikat sa punong ito.
Madalas nga itong may petals na kulay puti at dilaw naman sa medyo sentrong bahagi nito. Subalit gaya ng ilang halaman, marami rin namang klase o variety ang mga kalachuchi sa iba't ibang kulay nga ng bulaklak nito. Ang kalachuchi ay isang plumeria at tinatawag ring frangipani dahil sa mababango nitong mga bulaklak. Subalit sa ibang bansa, tulad nga sa Thailand, sinasabing ang kalachuchi raw ay isang punong hindi mainam alagaan sa bahay o sa labas ng tahanan, sapagkat ito ay simbolo raw ng kalungkutan at kamatayan. Madalas pa nga kahit nga sa India, ito ay kanilang ibinabakod sa mga sementeryo o mga libingan. Subalit iba-iba talaga tayo ng paniniwala sa iba't ibang panig ng mundo. At magugulat ka, na sa ilang mga bansa pala, ito naman ay simbolo ng pag-ibig at katapatan. Kung maglagay ka nga raw ng isang bulaklak nito sa kanang tenga mo, ito ay nangangahulugan na ikaw ay naghahanap ng magiging kasintahan. At kung sakali namang sa kaliwa, ikaw naman ay taken na pala. Ayon naman sa Feng Shui, ang frangipani o kalachuchi ay simbolo ng wagas na pag-ibig. Madalas ring ialay ang mga bulaklak nito sa mga templo o bahay-sambahan, lalo na nga sa relihiyong Budismo. Ang kalachuchi ang siyangang pambansang puno ng bansang Laos at pambansang bulaklak naman ng bansang Nicaragua. Itinuturing nga nila itong isang sagradong puno. Sa bansang Vietnam, ang dahon ng frangipani o kalachuchi naman ay mainam palang panlunas sa mga pamamaga sa balat. Kanilang itinatapal ang mga dahon nito sa mga masakit at namamagang bahagi ng katawan. Ang bulaklak rin nito ay mainam na lunas para naman sa mga may iniindang karamdaman kagaya ng high blood pressure, ubo at disenterya. Kung ikaw naman ay stress at parating balisa, ang pagpapausok ng tuyong bulaklak at dahon nito ay isang calming agent na maaaring pangalis ng stress, anxiety at insomnia. Alam mo rin ba na ang kalachuchi pala ay hindi basta-basta masusunog? Maliban na lamang kung initin ito sa 500 degrees Celsius na temperatura. Mayroon ding isang klase ng uod na tinatawag na Pseudosphinx tetrio na pawang sa kalachuchi lamang o sa puno nito tumitira. O hindi ba sa palagay mo dapat pa bang putulin ang tanim mo nito? O ang magpasalamat na lamang sapagkat marami palang mga pagpapala at positibong biyaya ang sumisimbolo at daladala ng punong ito.
Ikaw, ilang kulay na ng kalachuchi ang iyong nakita? At saan mo nga ba ito madalas na ginagamit? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa BHES TV.